Mhm.
Ang National Chairperson ng Teachers Dignity Coalition, si Sir Benjo Basas. Tungkol pa rin ito doon sa plano ng DepEd ano, na ibalik nga sa 1 hour kada subject itong pagtuturo ng ating teachers. From 45 minutes yata ito kung hindi tayo nagkakamali. Kausapin nga natin si Sir Benjo Basas. Magandang umaga, Sir Benjo.
Yes, good morning, Ma'am Cha. Good morning, Sir Gerald. Good morning po sa mga taga-subaybay natin.
Magandang umaga, Sir Benjo. Meron po ba kayong pasok doon sa pinapasukan ninyong eskwelahan?
Ngayon po kasi naka-study leave po ako ngayon. Ano, at actually, nasa Ilocos pa po ako ngayon for the National Teachers Month.
Ah, okay. Meron po kayong kinailangan puntahan dyan na may kaugnayan din po sa inyong trabaho. Paayos lang natin yung linya, no, ni Sir Benjo. Medyo parang hindi lang klaro po ang dating sa amin ni GDP.
Mhm, medyo mahina.
Medyo mahina. Sir Benjo, babalikan ka namin ha. Ayusin lang po natin yung inyong linya. Si Sir Benjo Basas nga po ng Teachers Dignity Coalition. Isa yan sa marami ring ginagawa ng mga teachers kahit hindi na sila, wala na sila sa eskwelahan.
Mhm.
Dami pa rin nila talagang kailangan puntahan.
Ang daming admin tasks.
Admin task na yan din ang ilan sa nirereklamo nila na hindi ba pwedeng itong ibang bagay.
Mhm. Oo, sana
Talagang mag-hire tayo ng iba na sila nang gagawa.
mag-focus na lang on teaching, yun yung gusto nila, eh. Alam mo recently ano, nag-cover ako ng isang ano, kilos protesta ng mga teacher sa harap ng ano, ng DepEd.
Correct.
Yun nga nirereklamo nila itong bagong curriculum na sobrang ano raw talaga, hindi raw kakayanin if they really push with this.
Mm.
Kasi parang sobrang ano na sila, burnt out na.
Pagod na pagod na.
Pagod na pagod na.
At underpaid pa.
Oo.
Oo. So ito na, nagbabalik. Nasa linya. Sir Benjo Basas, magandang umaga po.
Mhm.
Yes, Ma'am Cha, magandang umaga po. Good morning po sa lahat.
Oo. Yes, Sir Benjo. Si GDP po, Gerard de la Peña ang kasama natin ngayon, ha, Sir Benjo.
Good morning po.
Opo.
Opo. Sir Benjo, ito nga no, yung plano ng DepEd na i-revert sa 1 hour yung duration ng subjects under dito sa bagong curriculum para po mabawasan yung workload ng ating mga guro. Ano po ang inyong reaksyon dito?
Well, kabilang naman po ito sa mga supposedly itinutulak namin sa DepEd, no. Siguro context lang po, no, kasi baka maisip ng ating mga kababayan ano, na 45 minutes tapos mas gusto pa namin mas mataas, no. In fact, hindi naman kasi ganoon <clears throat> yung issue po dito. Ang issue po, no, ay ginawa kasi ng DepEd, no, ngayong school year po na ito, no, ginawa ng DepEd ay maximize, no, yung sinasabi po, no, na 6 hours, no, na actual teaching. No, eh pag 6 hours yung actual teaching, no, in fact wala naman sa batas yan, ano, na hindi naman dapat po sagarin, ano, pero sinagad ito ng DepEd sa kasalukuyan. Sabi sa batas, no, hindi lalabas ang 6 hours. In the past, no, hindi naman talaga may umaabot ng 6 hours, no, na actual teaching, no.
Ma'am Cha, no? Eh ngayon, dahil nga may ganung provision po yung <coughs> DepEd orders, no, DepEd Order number 5, no, doon sa matatag curriculum na ginagawa natin ngayon, ano, sinagad, no, yung 6 hours. So yung kung 45 minutes lang, no, yung klase, no, ng isang teacher, no, pag 45 minutes lamang po ito, mabibigyan siya ng 45 I'm sorry, mabibigyan siya ng hanggang 8, no, na teaching load. No, so ang dami niyan, ano? Kung at walong yan, dire-diretso kung sakasakali. So kawawa yung mga teacher natin. Kaya meron pong matinding resistance, no, at reaction po dito sa DepEd Order number 10 under Matatag, no. Kaya naman po ang naging solusyon po, no, ng ating secretary, ang sabi niya, ibalik na lamang natin doon sa 60 minutes, no? Kasi kapag 60 minutes lang, the maximum would be 6 teaching loads. Ano po, 6 teaching loads. At pwede pang mas mababa yan kasi pag advisor po, no, well, sa public school po kasi may mga advisor po tayo na tinatawag. Pag advisor yung isang teacher, mababawasan siya supposedly, no, ng isa pang teaching load. So magiging 5 teaching loads na lamang siya. Yun po yung context po nung pinag-uusapan po ng DepEd at ng mga teachers organizations po.
So basically, babawasan nga yung maraming workload na ng teachers na deserve nyo naman, Sir Benjo. Kasi nga naman, kung ganun kadami, no, yung kailangan ninyo pong subject na ituro, eh baka wala na ring makuha yung mga estudyante, lalo na yung nasa dulo na oras ng klase.
Yes, ma'am.
Nakipag-ugnayan na po mismo sa inyo ang bagong DepEd Chief ukol po dito sa mga pagbabago na gagawin po na sa ahensya?
May mga initial po na mga usapan in the past, no? Nakita naman niya po ito at ang maganda naman po sa ating bagong secretary, mukhang tinitignan niya rin yung mga post sa Facebook, no, at saka sa TikTok. <laughs> At sabi niya, nakikinig naman. At nagpatawag na po, no, by the way, Ma'am Cha, nung eto lang, no, nung makalawa, no, nalimutan ko na, ano ba ngayon, Wednesday yata, ano po, no? Yeah, Wednesday po, no, <laughs> nagpatawag na po nung isang consultative meeting ang DepEd at although wala ang secretary ay may tatlo pong undersecretaries na concern, ano, yung issue po na ito na dumalo at pinag-usapan na din po ito, no. So sa ngayon wala pa namang mga detalye, no, but maliban, ano, doon sa sinabi ni secretary, no, publicly, no, but there would be options, no, doon sa mga eskwelahan kung paano ito ipatutupad.
Oo. Yung sinasabi niyo po na consulted meeting na nangyari nito lang nakaraang linggo, na mga undersecretary ang kasama niyo. Bukod po dito sa issue na ito na pagbawas nga ng load sa mga teachers natin, ano pa yung ibang mga napag-usapan?
Well, medyo talagang yun lang yung aming pinag-usapan, no? Of course, we manifested some matters po, no? Kasi syempre, no, nung pinatawag kami, talagang nasa memo, yun lang muna ang pag-uusapan. Actually, DepEd Order number 10, ano po, no? Pero syempre, maraming issues pa, <laughs> no? Ma'am Cha, no, na kinakailangan po talagang i-address, no, at opo ng Department of Education.
Matugunan.
Na sinabi rin naman namin, no, but syempre in some other venues, no, ay yun yung gagawin po, no, yun yung pag-uusapan.
Oo, so ang agenda lang talaga yung para po dito sa pagbabalik dun sa 1 hour subjects ng mga guro noon. Kailan daw po ito possibly masisimulan?
Well, meron na po kaming initial agreement, no, pero hindi pa namin pwedeng ilabas din sa public, no, because that's also part of the agreement, no. Pero kailangan lang daw po itong dumaan sa legal strand, no, ng DepEd. Immediate po ito, Ma'am Cha. Ay, ako, no, ang tansya ko, hopefully, no, by next week, no, this coming week po, no, ay baka meron na po ito, no, para magamit, no, doon sa at least second quarter, no, kasi nasa first quarter pa lang naman po tayo.
Okay. So kung sakaling magkakaroon, 'di ba syempre sir, magkakaroon ng changes sa schedule ito. So second quarter, ma-experience ng mga estudyante yung changes sa schedule.
Yes sir, hopefully kasi hindi naman normally ganoon naman talaga, no, hindi na natin babasag lalo na ngayon, ano, medyo nakailang almost isa't kalahating buwan, ano po. Although mas marami yata diyan yung suspension.
Oo.
<laughs>
Oo, itong sinasabi natin na naging 45 minutes yung turo kada subject ng mga teachers natin. It was launched August 2023, tama po ba? Pero bago ba yan napalitan? Kumbaga, nakonsulta ba kayo noon ng dating DepEd Secretary Sara Duterte tungkol dito sa magiging effect nga nito sa mga teachers? Kasi ito ang mahirap pag hindi naisasama yung mga talagang tao on the ground. Kita mo nga, babalik ulit tayo dun sa dati. Naaaberya yung pagtuturo ng mga teachers sa mga estudyante.
Actually, hindi po, no. That's why mga Ma'am Cha, may clamor talaga, no, at may resistance, no, sa ating mga guro. Although ito, nung nilabas po ito nung July, I think July 23 po, no. Ang nakapirma na po dito sa Secretary Angara, eh, no. Kaya <laughs> pero syempre wala naman siyang magawa, no, dahil tapos na, no, nung nag-assume siya.
Oo.
I understand July 19 siya nag-assume, no. So July 23 ito inilabas, no, ng central office, no. So siya na yung nakapirma po dito. No? But good thing is yun nga po, no, ay nagkaroon naman, ano, nung mga pag-uusap after that. No? Pero sana tama po kayo, Ma'am Cha, yun nga yung aming hinahabol, no, yung consultation eh before the <laughs> implementation of any policy, hindi after, no.
Yes, oo.
Mm.
Eto, puntahan naman po natin itong processing ng mga salary increase differentials na ongoing na daw ngayon. Meron po ba kayong mga kakilala na kasamahan niyo po sa Teachers Dignity Coalition na nakatanggap na po nito?
Yes, ma'am, no? Yes, ma'am. Kasi ano naman ito eh, no? Mula nung sinabi ng DBM po, no, na ibinibigay na ano doon sa mga ahensya, no, ay may mga ano naman po tayo. Meron naman po tayong mga schools, no, yung mga schools po na independent yung kanilang finances, no, nakapaglabas na po, no? At ngayon po sinisikap po nung ating mga DepEd regions, no, mabayaran na lahat, no, kasi siyempre medyo malaki rin ito, no. That's for a teacher one, no, for a teacher one po 1,500, no, times since January, no, kasi retroactive po ito, no.
Oo. Magkano to? Oo.
So plus isang buwan din yan, no, nung yung aming 13th month pay, no, ay kasama din po diyan. So that's parang 10 months po.
Ang sinasabi ni Usec Finance, o Undersecretary ni Finance, Annalyn Sevilla, yun daw ibang mga teachers ay na matatanggap o matatanggap na ngayong buwan yung kanilang trinabaho from January to August 2024.
Yes, ma'am, yun nga po.
Oo. So sa hanay ninyo, meron ng mga nakatanggap pero meron pang ibang mga nag-aabang.
Mas marami po yung hindi pa nakakatanggap, ma'am. No, in fact.
Kasi malaki ito, 26.9 billion pesos ang pinag-uusapan natin dito na ibabahagi ano, sa mga guro natin.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ano po? Ano po yan eh, no? Yan yung kulang <laughs> talaga, no? Kasi neto pong ano, netong August, no, ay nagbigay na po ng assurance kasi, no, yung ating gobyerno na meron talagang salary increase, no. Pero supposedly 2020 January yan, pero hindi naman naibigay.
So parang ano lang, na-late yung implementation but hopefully within the year matatanggap nyo na. Yun ang assurance nila sa inyo.
Yes, ma'am.
Eh sana naman po para masaya ang ano, Pasko ng mga teachers natin.
Opo.
Sir Benjo, since sa pag-uusapan na rin natin na ito at nandyan ka na rin naman po, maingay na maingay pa rin ngayon ano, yung nangyaring hearing sa lower house tungkol po sa mga kinaharap na kung ano-anong kontrobersiya ng ating Vice President at dating DepEd Secretary Sara Duterte.
<laughs>
Ano po ang naging reaksyon ng inyong grupo?
Well, <clears throat> nakakagulat po ito, no, at nakakagalit din, ano, na medyo, alam nyo, pinag-uusapan natin lagi dito, Ma'am Cha, no, yung usapin ng kalagayan ng mga guro, ng mga classrooms natin, ng mga bata, no.
Yung lahat, no, yung mga batang pumapasok na hindi kumakain, ano po, at gutom sa school kaya hindi natututo, no, yung ating mga teacher na walang laptop at nangungutang, no, para magkaroon ng laptop, yung mga bata at mga teacher natin, ano, na walang magamit na libro, no, or modules, no.
Mm.
Lahat ng yan, ano, ay lagi nating pinag-uusapan yan, ano. No, tapos well, it turns out na meron pala, no, <laughs> supposedly na budget, no, para dito, ano, at nasasayang lang, no, yung mga gamit ay nabubulok, no. Just imagine, no, well, according to Secretary Angara, 1.5 million, ano, na gamit, no. Di natin alam kung ano-ano yan, ano, pero kasama diyan yung mga laptop daw, no, yung mga reading materials, no, even furnitures, no, na 2020 pa, no.
Mhm.
Ibig sabihin beyond, no, doon sa term ni VP Sara ay may ganito ng <clears throat> problema, although malala talaga, no, nung nakaraan, ano, nung 2023, no. Lumalabas, no, ito yung computer at saka yung school feeding program, no, ang naka-highlight, no. Pero ganito kalala yung problema natin sa Department of Education, ano, na kailangan po talaga, no, well, para sa amin po kailangan talaga itong magkaroon talaga ng separate, no, at malalim na investigation, ano po.
Mhm.
At nang sa gayon ay ma-pinpoint natin kung sino po yung may kasalanan, no. Hindi naman nagsasuggest yung ating mga mambabatas na meron ditong irregularity o meron ditong corruption, no. At least, no, at least sa ngayon, ang malinaw pa lang ay meron ditong negligence po.
Sir, ka-clarify ko lang kasi 'di ba meron daw mga nadiskubring mga nakatengga lang na laptop sa mga warehouse ng DepEd. Aware po ba ang hanay ng mga guro na meron palang ganito na they are entitled to receive such ano po, laptops, gadgets?
Hindi po, no. Yun nga po yung aming ikinasasama ng loob po dyan, no.
Mhm.
<clears throat> Nung mga nakalipas po na panahon, talagang kami ay humihingi talaga, no, nung ganitong uri ng kagamitan, no, especially laptop, no, kasi talagang ngayon hindi ka na makapagtuturo na wala kang ano eh, na wala kang laptop eh, no.
Mhm.
At ang ginawa po dito eh kami mismo yung gumagawa ng paraan, ano. May mga ilang mga paaralan, may mga ilang teacher, no, na nabigyan po, no, na-issuehan ng laptop. Actually, pahiram lamang ito, ni babalik din, ano.
Mhm.
Pero ang mas marami po sa mga teacher po natin ay bumili, no, ng kanilang sariling laptop at nangutang, no. In fact, ang GSIS panahon niya noong 2020, no, panahon ng pandemic ay nag-offer pa nga ng laptop loan, no, for our teachers, no. So ito yung sinasabi ho namin na this both, no, Nakakalungkot, no, at nakakagalit din, ano po, no, dahil nga sa ganitong kalagayan, no, nasayang lang pala yung mga gamit na supposedly binibigay po sa ating mga guro, sa ating mga paaralan.
Mhm. Mhm. So sir, meron nakatengga sa warehouse tapos meron ding ipinabid na itong worth 1.6 billion. Ano po yun? Yung nasa warehouse, wala na yun and then we're purchasing new laptops? Tama po ba ang intindi ko dun?
Well, ganoon na nga po, no.
Mhm.
In fact, doon sa lumabas po, no, doon sa na-reveal po, no, sa ating hearing, no, sa mga hearing po sa lower house. Maliban doon, ano, sa mga nakatengga sa mga warehouse, no, eh, meron pa rin parang hindi nagtuloy, no, na bidding, no, at na purchase ng laptop, no, itong 2023, no, specific po yan, ano, sa nirelease ni Congressman Luistro, <laughs> no.
Mhm.
Yun po yung medyo mabigat, no, dahil malaki pong budget yung pinag-uusapan. At ibig sabihin, while the civil society and the teachers groups, no, and even some of our legislators, no, ay continue to pursue, no, greater subsidy, no, for education sector, eh ang nangyayari pag nabigay pala yung pondo, ay hindi naman po nagagamit ng mabuti or at least, no, to its intent po.
Mhm. Sir, mhm. Mhm. Sir, may commitment na ba sa inyo ang DepEd kung kailan kayo makakatanggap po nitong mga gadget na ito?
Wala pa po eh, no. Medyo ano lang, no, yung binabanggit ni Secretary Angara, no, na by within the month of September ay kukunin, ano, doon sa ang binabanggit niya Carmona eh, no, na warehouse eh, no.
Mhm.
At sa iba pa, meron pa daw mga iba pa, no. Kasi ang lumutang nung nakaraan, ano, nung actually panahon pa ni Ma'am Liling, no, ay meron tayo sa Taguig, no, meron tayo sa I think Las Piñas, no, ng mga warehouse po, no. Hanggang last year po, ito ay pinag-uusapan din sa iba't ibang mga forum, no. Itong binabanggit po ni Secretary Angara, kung 2020 at laptop po yan, no, baka obsolete na, no, baka <laughs> hindi na ito magagamit yan.
Hmm.
That's another worry po, no, for us.
Mhm. Sir, ano po ang damdamin ng hanay ng mga guro tungkol dun po sa COA disallowances? Kasi medyo malaki po ito, no? 12 billion in disallowances, may mga suspensions, may mga charges. Considering po yung hirap po na dinadanas ng mga guro ngayon, ano po ang pagtingin niyo po dito sa COA findings na ito?
Well, syempre, no, ang COA naman ay dumadaan po yan sa stricto, no, na auditing system eh, no. At kung meron na pa pong nakita yung COA, no, na medyo may mali, no, eh, kinakailangan po itong kailangan magpaliwanag, no, at kinakailangan din po, no. Well, ang balita natin, 'di ba, ang huling sinasabi ng COA, kailangan ibalik, no. So <laughs> kasi disallowed, no.
Mhm.
So ibig sabihin kailangan ibalik, no. At kung meron po talagang 12 billion, ano po, no, na hindi maayos, hindi proper, no, yung paggasta or there There could be, no, irregularities, no, eh dapat po talaga, no, na merong managot po dito, no, sa usapin po na to. Hindi naman pwede, no, na laging gayon, ano, na nakikita ng COA na merong hindi tamang paggasta, di ba? Tapos eh gano'n na lang, no? Hindi po maaari, no?
Mhm.
Dapat, kaya nga po kanina, no, sinasabi ko po, no, dapat may investigation po dito, no.
Mhm.
The same to doon sa nangyari nung 2021, no, na inimbestiga ng Senado nung 2022, doon din sa purchase ng mga laptop, no, obsolete at overpriced, no, at lumalabas naman po, no, na totoo po 'yun, ano. So although meron ng mga nasampahan ng kaso hinggil diyan, eh wala pa rin naparurusahan. The same po, no, dito sa binabanggit po, no, ng COA, no, na kinakailangan pong ipaliwanag or ibalik, no, yung 12 something like 12 billion po.
Hmm. Mhm. Cha.
Ayan. Anyway, Sir Benjo Basas, kami makikibalita pa rin sa iyo ano, sa mga susunod na update dito sa mga ilan pa na mga pagbabago. Kung meron pang iba bukod dito. Nasabi nyo nga meron kayong ibang ini-address, pero malamang sa ibang forum nyo yun mapag-uusapan. Pero ang sure, itong hiniling nyo noon na ibalik sa 1 hour subjects yung pagtuturo ng mga teacher, ay napagbigyan na at for immediate effect, pero soon pa i-announce kung kailan po ito maipatutupad. Maraming salamat, Sir Benjo. Ingat po kayo.
Thank you, sir.
Yes, Ma'am Chacha, Gerald. Magandang umaga po, no, at mabuhay po kayo. Thank you, thank you.
Thank you so much. Yan nga pong National Chairperson ng Teacher's Dignity Coalition, Sir Benjo Basas.
TedFailonandDJChacha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.